Hot topic and issue pag-usapan natin. Mga kilalang artista dumayo sa Quirino Grandstand upang mamanata sa Poong Nazareno. Hindi nga mapagkakaila na sa tuwing piyesta ng Poong Nazareno, marami mga debotong Katoliko ang namamanata at sumasama sa translasyon at nagnanais na makahawak sa Poong Nazareno na halos tumagal nga ng dalawampung oras ang prosesyon bago ito makapasok sa loob ng simbahan. At ilan nga sa mga kilalang artista ang nagbigay pugay ngayon sa kapistahan ng Poong Nazareno tulad ni Coco Martin na matagal ng deboto at nananampalataya taon-taon sa Poong Nazareno. Kasama naman ni Coco ang mga kapwa artista na naimbitahan sa Quirino Grandstand para magbahagi ng mga kwento ng kanilang mga karanasan kung paano nagbago ang kanilang buhay sa pananampalataya nila sa Poong Nazareno. At isa nga dito ay si Dimples Romana at McCoy de Leon na nag-share ng mga karanasan nila. Habang si Angeline Quinto naman ay naimbitahan din para kumanta sa Poong Nazareno. Matatandaan nga kamakailan lang na sa Quiapo Church napili nga ni Angeline na magpakasal na dinaluhan pa nga ng mga ilang mga sikat na artista. Pumunta din sa Quirino Grandstand ang mag-asawang Diane at Rodjun Cruz para magbigay pugay sa Poong Nazareno. Kayo mga katambalan, ano ang masasabi nyo? Mag-comment lang sa comment section at pag-usapan natin. Yan ang mga hot topic and issue dito lamang sa Tambalang J K.